Namasko ko diha. Wow. Good guys, basta bagag nang nakakwarta gyud. Deliver ko, guys, gatagan ko 50, guys. Kinamasko ko dito. Dito, guys. Isa tara to, guys, nag-deliver ko namasko. Medyo ko ano diha, guys, nga balay, guys. Maulaw kuan, guys, atod, guys. Kwarta, kay di ta makakwarta na. Dapat bagka gyud tag fest. Guys, nag-deliver na ko, guys. Grape of one orange. Palit mo, guys. Ito na ta, guys. Kang Ninang.
Ma'am Humagit.
Ang Ma'am.
Ma'am Humagit o kang Ma'am Dimakiling.
Sakay na po tayo kay sakit naman ako tinuboktas. Hi, kakapoy ba? Uy. Aning kamot ta, uy. Kalisod ba ang panahon? Mahal ang bugas, mahal. Murag ikaw nagmahal. Pero siya, wala. Murag na naman tani sa tok ng mabato at magintong bayan ng berbo. Uha! Bitaw guys, moy. Ikapoy lagi ka, nagbumaktas, guys. Ako gibate, guys, kay sakit gid ako bakang, guys. So giuhaw ko. Kinanghalan ko maging kamot, guys. Idaghan ko gibuhi. Reklamo na ko sa kong inahan. Ayan ako. Ning nakadonate may kinaghalin nakahalin man mig 190. Uy, pwede ko. Akong bitok kiss ambat na kog bitok. Si Dunkin ko pwede ka na nakutanan. Mura na ako gipalit, guys, tag 75. Magdili manglakaw na tani mi dinha kay magpaspas mig-deliver. Ko git git makaya kay kailangan ko makaon. Stress ako kulot ani, guys. Stress na ako kulot ani, guys, kay syempre gutom baya. Hala, lamon-lamon na gyud. Yun ang sapa, diretso na tulon. Ayun na pagkistorya, tulon na. So din ha, guys, nagkaon na ako, guys. Dami ay pagkaon nila, guys. Dami ang palaman sa Dunkin. Wow! Dami ay kayo. Grabe ka sarap. Sobrang sarap. Sarap! Sarap, sarap. Sarap, sarap. Ah, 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 sarap ah. Super talaga. Busog ko diha, guys. Para ang uban, guys, wala na ko nakurot. Kaya tag na lang na ko sa akong mga family.
Wow! Gihatag na lang nako. Apil pod ko, guys, pati si mama, guys, gitagaan ako gamay. Mahalay na. Ay, grabe po. Ako na lang kwarta gigamit, guys. Kay daghan naman pod ko kwarta gikan sa Pasko. Namasko man ko, guys, gikan. Guys, dinha, guys, kay nagpakuan ako, guys. Guys, muli na mi dinha. Thank you guys for watching. Bye!